Gabi po, mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo po ako. Basahin po natin ang Pedro chapter 4 verse 8. Kung paano nga si Kristo ay nagbata sa laman, ay nagsandata rin naman kayo ng gayong pag-iisip, sapagkat siya na nagbata sa laman ay nagpapatigil sa kasalanan, upang huwag na kayo mangabuhay sa laman sa inyong nalalabing panahon sa mga masamang pita ng mga tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Sapagkat sukat ang nakaraang panahon upang gawin ang hangad ng mga Hentil at lumakad sa kalibugan, sa masasamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan, at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ikinahahanga nila ang bagay na ito na kayo'y hindi nakikitakbong kasama nila sa gayong pagpapakalabis ng kaguluhan, kung kaya't kayo'y pinagsasalitaan ng masama. Na sila'y nagbibigay sulit sa Kanya na handang humukom sa mga buhay at sa mga patay. Sapagkat dahil dito pinangaral maging sa mga patay ang Ebanghelyo, upang sila, ayon sa mga tao sa laman, ay mangahatulan datapuwa't mangabuhay sa Espiritu ayon sa Diyos. Ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na. Kayo'y nga'y pakahinahon at mangagpuyat sa panalangin. Nauna sa lahat ay maging maningas kayo sa inyong pag-iibigan, sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng karamihang kasalanan, na nangagpatuluyan kayo na walang kabulong-bulungan. Na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa, ipaglingkod sa inyo, inyo rin na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Na kung ang sino may nagsasalita ay gaya ng sa mga aral ng Diyos, kung ang sino man ay nangangasiwa ay gaya ng sa kalakasang ibinibigay ng Diyos, upang ang Diyos ay papurihan sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Hesukristo, na sa Kanya ang kaluwalhatian at ang paghahari magpakailanman siya nawa. Mga minahal, huwag kayong mangagtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo, na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin, na waring ang nangyayari sa inyo di karaniwang bagay. Kundi kayo'y mangagalak sapagkat kayo mga karamay sa mga hirap ni Kristo, upang sa pagkahayag ng kaniyang kaluwalhatian naman ay mangagalak kayo ng malabis na galak. Kung kayo may pintasan dahil sa pangalan ni Kristo, ay mapalad kayo sapagkat ang Espiritu ng kaluwalhatian at ang Espiritu ng Diyos nagpapahingalay sa inyo. Ngunit huwag magbata ang sinuman sa inyo naggaya ng mamamatay tao o magnanakaw o manggagawa ng masama o gaya ng pakialam sa mga bagay ng iba. Ngunit kung ang isang tao ay magbata na gaya ng Kristiyano, ay huwag mahiya, kundi luwalhatiin ang Diyos sa pangalang ito.
Sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghukom sa bahay ng Diyos. At kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng Diyos? At kung ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas ang masama at ang makasalanan, ay saan kaya magsisiharap? Kaya't ipagkatiwala naman ng mga nagbabata ayon sa kalooban ng Diyos ang kanilang mga kaluluwa sa paggawa ng mabuti sa tapat na lumalang. Ito po, mga palangga ko, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po natin ang Panginoong buhay. Purihin po ang kanyang pangalan. Purihin po natin ang Diyos nga makapangyarihan sa lahat mga may gawa ng langit at lupa. Subong man ang bugtong niyang anak ng ating Panginoon, Jesu Kristo. Purihin ang banal niyang pangalan. Ibigin natin ang ating Diyos, ang ating Panginoon, Jesu Kristo, ng buong puso. Amen.